May iba pa silang. Assalamualaikum guys, nandito tayo sa Malabang. Ang Malabang ay part na ng Lanao del Sur. Nandito tayo sa Barangay Tambara, Masya Allah. Napakaganda ng fish pond nila dito. Ang daming malalaking tilapia. Nandito sila sa harap ko mga idol. Tingnan nyo. Nandun yung mga kasama natin sa unahan. Nauna sila dito kanina pa. Pumunta tayo rito kasi tutulungan ko sila paano i-install yung C C T V na ilalagay nila dito kasi hindi sila marunong mag-set up. Masya Allah, talagang nakakaaliw itong mga tilapia rito mga idol. Oh, mga babe. Masya Allah, may bahay kubo sila dito sa puno. Oh, tingnan natin ah. Akyat nga tayo guys sa bahay kubo nila dito. <laughs> Bismillah. Api ang bugad na kapta iya. Abata di pa mamanik. Masya Allah. Yan oh, may unan pa oh. <laughs> Masya Allah. Ang sarap siguro mag-relax dito pagka wala kang ginagawa. Tapos, tanaw mo yung fish pond. Masya Allah. Ang sarap. Ang sarap tumambay dito guys oh. May ano ka, kape. Tapos pandesal. Masya Allah. Masya Allah. Ang sarap oh. Yan ang tinatawag na ayunan. Eh hindi, ayunan na pala to lahat. Nasa Barangay Tambara nga lang. Ayun yung mga kasama ko. Masya
Ada kami datang muka.
Uy! Masya Allah. Yun, may nakuha sila oh. Ang laki. Pero maliit pa yan. May mas malalaki pa dyan. Masya Allah. Fresh na fresh. Masya Allah.
Di,
<laughs> May iba pa silang nakuha guys oh. Ayun oh. Ang dami oh. Masya Allah. Meron na nga kilo. <laughs> Ilang kilo na yan? <laughs> Ito pala yung palaman nila guys oh. Hmm, ito pala. Galing dito oh. Sa Maranao, ang tawag namin dito ay tupok. Galing pala dito sa tupok itong palaman nila sa ano, paninilapia nila kanina. Ito pala. Masya Allah. Ito yung nahuli namin guys oh. Hmm, may malaki oh, isa oh. Masya Allah, Masya Allah.
Ang laki. Ang laki ng isa oh. Ito. Kaulit sa Maranao. Kaulit. Ini-install na yung C C T V camera kasi na-set up ko na yan. Connected, connected na yan sa cellphone. As long as may internet connection ka ay namomonitor mo itong area na to. Kasi ang maganda sa C C T V na yun ay three sixty siya. Tapos nakaka-up and down pa siya. Ayan. As long as connected ka sa internet, namomonitor mo yan. Kahit nasa labas ka pa ng Pilipinas.